Ate pong babalibangin na rin. Yun. Aba. Wala, wala na dala. <laughs> Sa laki na rin ay. Mahina po tayo umakyat ay. Yun. Aba. Yun. May nalaglag din. Ah? Isang piraso. Andiyan po sa gitna yung mga etik oh. Bali, ito na rin po yung update sa ating sigarilyas oh. Ayan, ito na po yung sigarilyas na may pabalag. Yan po ay nagbubulaklak na rin oh. Magandang ano to. Yan. Tapos ito pa po. Ganda ng bulaklak niya oh. Oh. Napakaliit pa po ng gapang niya ng amlay niya. Ay nag-aano na po, nagbubulaklak na nga oh. Ang dami rin pala oh. Yan, ito pa po oh.
Yung pong ating itik, ayun na po sa dulo, layo na oh. Yun, yun, yun po. Oh. Bali yan po ay nakakatulong din sa atin, oh po. At yan po ay ano, kumbaga nangangain din ng mga weeds din sa ilalim. Yan, ito po itong mga dinaanan nila oh. Yan, nangangain sila diyan, oh, labo pa oh. Yan, kinakain po nila yan. Tapos i-update ko na rin po kayo din sa ating palayan, oh. Oh. Yan, ito na rin po yung palay natin ngayon, oh. Nag, uh, ano na po, nag uh, bubunga na. Ari po na may ginagawa natin pang ano, panlinlang lang sa mabait. Ah, ang dami rin kinainan na yun. Tuloy pa rin yung pagkain nila ay. Oh, ito po, sira na oh. Hindi lang ho gaanong pansin pagka paano, kumbagay habang kita lang po natin, pag hindi natin pinuntahan sa gitna, yan po ay hindi pansin at lahat po yung mag-green. Oh. Naglagay din po tayo ng ano dito, lason. Yan, ito po. Ganito po ang ginawa natin technique dyan. Oh. Para hindi madama yung ating itik. Mahaba. Yan, mahaba. Tapos nilagay lang ho natin sa kalooban. Ari yung P V C oh. Pero talaga hong tinira pa rin oh. Lawak ng kinainan. Kinakainan pa rin po ay oh. Hindi tinitigilan. Kahit meron ng ano. Kahit meron na pong lason oh. Yan, yan po yung mga pinagkainan nila oh. Tapos ito po naman yung update natin. Oh, may atangya pa oh. May bunga na po. May bunga na. Ito po yung ating pangunahin oh. May atangya oh. Makakapag-spray po tayo ng pang-insekto.
Yan, ito na rin po yung ating tanglad. Oh. Ganda. Bali ito po ay hindi ko na po pinakita sa inyo. Ito po ay ating inisprehan ng pamatay damo. Atin lang pong iniiwas doon sa mga halaman. Oh. Yan, oh, kaya po malinis na ito. Gawa ho ng katulad ko po. Lagi ho tayo mag-isa dito. Kumbaga meron din po namang time na kasama, oh, sinasamahan po ako ni Nautol, oh, tapos minsan may inuupahan tayo. Ay hindi, hindi ko ho kaya mag-maintain ng napakaraming tao na uupahan po ba? Oh. Kaya ho minsan sabi ko, ah, isipin na lang natin, kumbaga sprayin ko na to para hindi menos ano po ba gastos. Oh, malaki din ho ang kagastusan ay. Kaya katulad ho nito, oh. Itinira natin yung mga halaman. Oh. Pwede ho naman niya iwasan. Yo. Bali titibain na rin po natin na rin saging oh, at mataba na oh.
Gulang na ano.
Oo, pwede na po. Ay talagang oh. Pwede, pwede na. Na po atin latundan, oh, may garing ika nga pahinugin. Aba, gisak na po pati oh. Putok na oh. Putok na. Sabi po nung magkumpare, pare, naputok na yung saging ah. Eh, eh pare, ba't di ko dinig? Dapat eh pag, parang bagong taon. Ibig sabihin no pala, gumisak na. Oho. Yan, lilit nga ng saging. Dalang. Oh. Yeah. Ay, meron palang ano. Ano nga bang tawag dito sa insektong ito? Aray, aray, aray. Ito po ay ano, insektong kaibigan, no, yan, no. Ano nga bang tawag dito? Man, ano nga bang tawag dito? Basta ho, pag nakakita ho kayo ng insektong ganito sa inyong bukirin, huwag niyo hong papatayin, oh. Yan ho ay kaibigan. Kinakain ho niyan yung mga yan, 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 yun. Aray.
Ari po yung insektong nangangain ng... Ang tawag ho dito ay, ano nga bang tawag dito? May manman ang pangalan nito eh. Ito ho ay kumakain ng mga... Basta ho kung ano yung kabaliktaran ho ito ng insektong perwisyo. Ito insektong kakampi. Yan oh. Natutunan ko po ito ay meron ditong napagawi na nag-aaral daw siya sa sa U P. Sabi sa akin, kuya, kailangan kailangan ko ng mga hayop na magkalaban. Sabi ko, ari ba kuya, nakakatakot naman. Sabi, wag ka ho kuya matakot at ito ay kakampi natin yan sa bukid. Oh, yan, ito po. Salamat po. Yan, kumbaga dapat magparami pa sila. Oh. Atin po i-release dito sa sa sagingan din. Oh. Hmm, wala, release. Basta ilalagay ko lang kung anong pangalan niyan sa atin lalagyan ng subtitle. Hmm. Buti oh, buntis oh, laki pati ng tiyan niya oh. Huwag pong papatayin yan at siya po kailangan katulong natin yan. Katulong na katulong natin. Buntis siya.
<laughs> Kumapit pa sa ating camera. <laughs> Doon ka na, huwag ka dyan sa camera. Oh, dito, dito. Hmm, huwag ka dyan. Doon, doon, doon sa lilim ka, sa lilim mo. Aba. Yan na po ngayon ang ating palay, oh. Nag-antawag po dyan, nagpapangunahin na. Oh. Dami bunga ng santol, oh. Yan, tagsantol na pala uli ngayon. Kuha po tayo santol. Ate pong babalibangin na rin. Yun. Aba. Wala, wala na dala. <laughs> Sa laki na rin ay. Mahina po tayo umakyat ay. Yun. Aba. Hulog. Yun. Ah, isang pagkalit-liit pa na dali. Ah. Bulok pa. Ilalaglag na pala talaga. Bulok. Jeff. Ah, pantanghalian po.
Oho.
Oo. Mahina tayong bumato ba? Yun. May nalaglag din. Ah? Isang piraso. Iisang piraso. Kayo binakat dyan? Ha?
Kapag talaga kami kay Lakad kay Baklong!
Ha?
Wala! Ayun na!
Sino nga rin batang ari? Tintin! Oh, si Tintin oh! Nakita oh. <laughs> Tagsantol.
Pero po, ang santol po marami rin variety. Mayroong Bangkok. Siguro yun ang galing sa bansang Bangkok. Mm, naasim pawari ko na rin. Pagkaasim. Tayo po'y gagala pa dun sa bandang kabila. Dito po sa area number one, marami pong kapitbahay. Oh, yan. Yun lang ho yung kubo natin. Ano, yun, kubo. Ito ho, bahayan yan. Ang bahay dyan ay isa, dalawa, tatlo, tatlo, apat, lima, anim, pito. Magkakalapit lang po yan, pitong bahay. Oh, yan, may mga bahay po diyan. Sound strip pa yan, oh. Abot pala dito yung ating itik. Na ay ay, oh. Yan, bahayan po yan, loob. Aran na po pati ang update sa ating palayan ngayon, oh. Parang doon lang po naman mas marami ang ano. Mas marami ang um, sibol ng bunga. Yan, ayos dito. May tubig, oh.
Yan, ito na po ang ating palay ngayon, oh. Ito po naman mga damo. Tatanggalan po natin ito. Babot nga dito yung itik, oh. Nakawahi yung damo eh. Makunat. Ganda rin po ng ating palay, oh. Yan, oh. Gisak pa dito, oh. Papatubigan ho natin. Hindi pa nakakarating dito ang tubig, oh. Bali ito po ang update sa ating palayan sa episode na ito. Ano po yan? Bali dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang. Ingat po palagi. Happy lang. Bye.